Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, bangkay ng nawawalang mag-ina sa Quezon nahanap na. Isang bata at dalawang babae sugatan sa sunog sa Valenzuela. NEDA layong gawing isang department sa ilalim ng executive branch. 65% ng Pinoy satisfied sa panunungkulan ni PBBM.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Na-recover ng pulisya ang bangkay ng mag-ina sa isang subdivision sa Tayabas sa Quezon nitong hapon ng Huwebes mula nang maiulat itong nawawala noong March 9. Kinilala ang mga biktima na sina Lori Litada, 54 years old, at ang anak niyang isang Japanese national na si Mai Motegi, 26 years old. Noong February 21 pa pinaghahanap ng kanilang mga kamag-anak ang dalawa. Ayon sa pulisya, hawak na nila ang isang person of interest sa pagkamatay ng mag-ina. Posibleng may kinalaman sa pera ang motibo sa naturang krimen. Una nang natagpuan ang maleta ng mga biktima na may bahid ng dugo ang laman nito sa isang ilog sa barangay Kalumpang sa Tayabas City. Samantala, patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa krimen. Isang batang 2 taong gulang at dalawang babae ang nasaktan sa isang sunog sa barangay Lingunan, Valenzuela City nitong umaga. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP, nagtamo ng first degree burn sa noo ang bata. Nagtamo rin ng first degree burns ang 32 anyos at 50 anyos na kababaihan. Nagsimula ang apoy ng 8:36 a.m. Sa loob ng 5 minuto, tumaas sa second alarm ang insidente. Inabot ng halos isang oras bago tuluyang mapuksa ang sunog bandang 9:30 a.m. Inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi ng apoy. Kinakampanya ng National Economic and Development Authority o NEDA ang reorganization ng ahensya bilang isang kagawaran sa ilalim ng executive branch ng gobyerno. Paliwanag ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan, kasalukuyang isang authority lamang ang NEDA kaya kulang ang kapangyarihan nito kung ikukumpara sa ibang mga departamento. Binanggit ng NEDA chief na mahalaga ang pagbabago ng ahensya sa Department of Economy, Planning and Development o DEPDev para matiyak ang tuloy-tuloy na development efforts ng ahensya lalo na pagdating sa infrastruktura. Lumalabas na nasa 65% adult Filipinos ang nasiyahan sa mga ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bansa batay sa pinakahuling survey ng Social Weather Station o SWS. Ayon din sa nasabing survey na isinagawa nitong December 8 to 11 ng nagdaang taon, nakakuha ang Pangulo ng plus 47 net satisfaction rating na nakahanay sa kategoryang good o mula plus 30 hanggang plus 49.
Mas mataas ito ng 3 puntos mula sa plus 44 noong September 2023. Kaugnay nito, tumaas ang net satisfaction rating ni PBBM sa lahat ng lugar maliban sa Mindanao na bumaba sa plus 38 mula sa plus 50 noong third quarter ng nakaraang taon. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.